Order! Kape-kape muna, mga kamoto. Patila lang tayo ng ulan, tapos larga na. Sakto na naman, mga kamote. Ay, mga kamoto pala, hindi kamote. Timing kasi, ganda ng panahon, hindi siya mainit. Ang sarap talaga mag-ride dito sa expressway. Walang traffic, walang istorbo. Para kang lumilipad sa kalsada. Bawat piga ko sa throttle, para akong lumalayo sa lahat ng problema. Ramdam na ramdam ko yung hampas ng hangin. Para bang may sariling agenda. Tanggalin lahat ng stress. Pati na rin ang mga libag sa katawan. <laughs> Parang sinasabi ng hangin, "Akin na 'to, bro. Ako nang bahala dyan." Ang linis ng langit, ang lawak ng daan, at yung tunog ng makina sa ilalim ko. Parang soundtrack ng kalayaan. At sa bawat kilometro, may kasamang ngiti. Kasi dito sa expressway, hindi lang biyahe ang mahalaga, kundi yung pakiramdam na ikaw ulit ang may kontrol sa buhay mo.